Hi, Pichi. Ano, basta? Ay, pare Arjen, pare. Oh, ito po. Wow. At saka yan po. Chucho, oh. Kain, Chucho. Bye. Siyempre, tikman natin. Ito po ay kalamansi. Welcome to Starbucks. So, pasok pa. Ah, pre, ano ba? Asa ba? <laughs> Guys, San Juan, Santo Rosario. At tayo sa bayan, sa may CMIS, Santo Rosario. Right. At kulimlim, bukas may bagyo. Bagyong ano yun? Ha? Nando. Bagyong Nando bukas. Kaya tayo ay kulimlim na. Sana naman ay huwag masyadong malakas ang ulan at lubog na naman tayo. Okay, ito tayo sa bayan ng Malolos. Ayan. Up. Road rage. Diretso lang tayo. Ayan ang Katedral ng Malolos. Basilica Minore ng Inmaculada Concepcion de Malolos. Right. Malapit lang naman tayo. Punta tayo sa Robinson ngayon eh. Ayos. Diretso tayo. Right. Siyempre, ang matandang studio, ang Topico Studio. Ang ating Aguas de Potables de Malolos. Ba? Eto, nagbukas na yung ano rito na nakaraan eh. Dialysis Center, kaya may ribbon. Yun, yun o. Yun. Hemodialysis. Libre dialysis para sa mga taga Malolos. At ito na ang ating bayan ng Malolos, Palengke. Tingnan nyo ang palengke, marami ng tao. Ang inasal. At marami pang iba. Diretso lang tayo. Tapos, liliko tayo dito sa may ano, sa may way ng Papausta. Medyo rough road pa rin dito eh. Ayaw ayusin. <laughs> Dito tayo. Ayan, ayan. Nakalimutan ko anong street to eh. Mga street to. Ayan. Itong way na to papuntang Kanyugan. San Vicente, tapos Kanyugan. Ayan, naalala ko na. Ito ang Tanheco Street.
Ayan. Ito ang ating way papuntang Robinsons Malolos. Yan, napakaraming prutas dito eh. Ang sasarap ng mga prutas. Diretso pa tayo. Ayan o, may mga pakwan, melon, at marami pang iba. Ayan, nandito tayo. Malapit tayo sa tulay. Opya. Ito na yung simbahan ng San Vicente Malolos. O, ayan ang simbahan natin. Ganda. Diretso lang tayo, bagya. Tapos ito ang ating Kanyugan. Ito na Kanyugan. Wow. Shout out, Kuya Paul, Kuya Albert, kay Kuya Rani. Shout out sa inyo. Ito kami sa daan nyo ng Kanyugan. Ayun, saging. Ito ang kadiretso ng Kanyugan. Baka namimiss nyo to. Welcome to Kanyugan. Okay, diretso. Oh, siyempre, putol na naman ang daan. Puro putol. Ito ang bahay nyo ni Kuya Paul. Nga si Kuya Paul. Kuya Paul! Ayun yung bahay ni Kuya Paul eh. Ayan. <laughs> Dito tayo. At ito rin ang bahay ni Kuya Rani. Sino pa? Malayo pa pala. Ayun. Alright. Ito yung bahay nila Kuya Rani. Shout out. At diretso tayo sa Pausta. O, ito tayo sa Pausta. Sa Pausta. Yun. Welcome to Pausta. Welcome to Railway. At syempre, ang Robinson's Place. Malolos. Yan. Ito na po ang challenging stage. Ang ating mga sasakyan ay nag-uunahan. Right. Sa kabila. Way to Robinson. Yan.
Tayo liligo sa Robinson. Robinson! Goli, goli, goli. Goli, goli, go. Yun. Welcome to Robinson's Place. Na. Tayo. Aba, ganda ng Robinson, oh. Wow. Ayos. Po, daming tao pala. Saan tayo magpa-park? Ayun, yun, yun. Park, park. Yun. Yeah. Parking, parking. Dito tayo. Ano ba sila? Ito tayo sa Robinson. Wow, ang lamig. Okay, ito na tayo sa mall. Sa Robinson's Place, Malolos. Na, maraming mga tindahan dito. Ngayon po ay September 20, alas 5:30 ng hapon. Mamimit natin si paring Jaime. Yan, Fajardo. Na asawa ni Maring Fe. Fajardo din, na nasa US sila. New York, uuwi sila para mamit tayo. Para magtitreat siya ngayon. Tayo. Ito, ano to? Box office ang ilaw-ilaw. Yan, baka namin siya, magpapasko na. Oh. Pati yung ano nung ano. Tayo, tayo. Ilaw-ilaw. Tayo. Okay, dito tayo sa Gerry's Grill. Alright. Hi. Welcome. Oh. Dito na kami sa Gerry's Grill. Ang ganda. So, ayan. Ayan po ang order na namin. <laughs> Ni boss. <laughs> Oo. <laughs> Ah, pre, ano ba? Asa ba?
Musta?
<laughs> Ayos. Ayos na.
Mare, musta?
<laughs> Oo nga eh. Looking good ka ngayon, pare, ah. Looking good. Oo. Parang hindi ka stress na stress, ah. Oo.
Sorry.
Si pare Jaime. Hi. <laughs> Oh.
Oo. Oh, Maring Pe, eto na si Jaime. Kasama na namin. May mga kulang na si Donna, baka hindi makapunta late, nasa Makati. Si May, nagpapalakas pa. Pero si Pichi, si Chu, pupunta yan. Tsaka sila Marlon, tsaka si Archel.
Ah, wow!
<laughs>
Pala.
Natapat ng weekend kasi.
Hello po.
Si parang Jaime po, siya po ay classmate ko siya ng PT. Yan. Sila yung mga matatalino sa amin. Si Maring Pe, tsaka siya. Sila ay nasa New York. Nasa New York kayo, ano?
Oh, sa
Sa
New York City.
New York City.
Doon si Jude.
Ha?
Si Jude, doon nag-aaral.
Ah, doon din nag-aaral. Ayan. Pag-graduate na si Jude. Pag-graduate na.
Oh, graduating na sila.
Ng college na.
Si Jude College, si Naz High School.
Abo, ang lalaki na pala.
Matanda na.
<laughs> Kaya matatanda na kami. <laughs> Hi!
Tayo.
Oh, ito si Pichi. Hi, Pichi. Ano, kamusta?
Pete, kumusta?
<laughs> Pare Red, ano na, kamusta?
Red, kumusta?
O yung mga kids ko.
Naku, laki na ni Yuan. Yuan, ang laki mo na.
Oo nga, laki na. <laughs>
Magkasing laki na tayo.
Lalaki pa yata sa atin eh. Mas malaki pa sa akin eh.
Kasi yung bata nun, yung mahilig
Pare Archel. Ay, pare Archel, pare. Gouty arthritis. Ah, ito pala si Angel. Ah, si Angel. Maring Red. Mare, basta. Ah. <laughs> Ay, laki tangkad ni Angel, oh. Oh, pare, saan ba nakakuha ng ano to? Ng tangkad? <laughs>
Laki na ng mga anak na.
Lalaki na, ala. Ayan. Ano kayo, pare?
Yung mga bata kasi pinapagsasamahin namin to. Wow.
Ayan.
13 lang si Leon eh. 13 lang? 13. Tataas ko yun.
Sila Cho na lang, sila Cho. After 24 years, ito na kami.
Pagka nandito, Royce
Si paring Archel, tsaka si Maring Red.
Lalakwan
Pichi, tsaka si paring Red. Ayan.
Punta ka ba?
Red, Red pala eh. Ang ano na eh.
Punta ka ba?
At ang ating mga kachikiting. Hi. Ayan na. Oh, ito po. Wow. At saka yan pa. Oh. Sarap naman, oh. Ayan pa. Shanghai. Yun, very good. Are, ay. At syempre, ang ating, sarap dito, bulalo. Bulalo ba ito? Beef bulalo.
Ano na natin yung
Syempre, para sa uric acid. <laughs> Masarap pala itong ano, itong lumpia.
mga nata.
Bali namin ni Jaime kasi, nandito na lang. Kasi mas malapit, accessible. Kaya, very good. Natuloy. <laughs> Kala ko hindi matutuloy. <laughs> Welcome to Joe. Oh. Hi, Joe. Hi.
Lalaki niya na, God bless.
Ano, lalaki rin pala nito.
Ang lalaki niya.
May pa puro
Ang lalaki.
ang tatangkad naman ito.
Ang lalaki.
Oo nga.
Oh, ayan na. Oh, dami sarap. Alright. Ayan na. Ah, siyempre si Chu. Hi, Chu.
Pagsiksikan na.
Very good. Oh, lasa lang. Ito ay adobo. Adobo, ano ba to? Adobo rice. Yan, tikman natin.
Dito na lang.
Konting adobo rice.
Ay, ayun na. Kumuha na pala. Meron na.
Tikman natin tong adobo rice. Oh, konti lang. Yan.
Yung nag-aya, hindi makakain.
Bet, pati yung tissue. <laughs> Oh, may tissue pala.
Thank you.
Di ba nagkaroon ng tissue dito? Right.
Eh, may di siya naman per plate talaga eh.
Yan, oh. Yun. Dami, oh. Sarap pala.
Kanin, yan pala.
Tumabog tuloy. Ah, Mare, oh.
Kanin is life.
Ay, ito pala.
Kanin is life.
Yun.
Pero pwede kayong,
Kanin.
Yan lang ang kaya mo kainin. O, pwede.
yan pala.
Yan lang pwede.
Ito lang.
Oo.
Pero may pain reliever ka.
Sabaw. Hmm?
Meron kang ininom na gamot.
Meron.
Ito, wow. Oh, sarap din ito eh.
Adobo rice.
Right.
Wow!
Ano, masarap ba?
Hmm?
Goods ba, goods?
Good.
Goods ba, goods?
Good.
<laughs> Goods daw, oh.
Palabok, hindi pwede sa'yo. Malambot naman.
Yan.
Kukuha ako. Kukuha ko, mare.
May palabok pa. Mga.
Eh, kumuha ka sa akin.
Masarap. Ah, ito pa, oh. Wow, mukhang special din ang kanilang palabok. Ang laki ng hipon.
Kaya sabi ko, favorite ko to.
<laughs> Favorite hipon.
Mahirap maghanap na mag-ano ng perfect time. Sabi ko, pauwi ako dyan sa Malolos.
Yan.
Sabi ko, sayang yung ilang oras.
Lasa laang.
Kasi 8 o'clock pa naman kami magsisimula.
Sabaw din, hati na lang tayo.
Kinuha na lahat. <laughs> Oh.
Sabi ko,
Labok.
Walang pauwi.
oh, nagbe-breed kayo?
Ano na?
Sarap ng hipon, no?
Ka ba?
Sa palabok.
Ilan na yung Shih Tzu namin? 12 na.
Pasaway din ano. Hindi nga siya nag-ano eh.
Nagbe-breed kayo?
Pasaway din.
Hindi naman nagbe-breed. Kaya lang pag nanganganak, ayaw nila
Masarap din palabok.
Ay, takot siya sa steroids.
i-let go.
Gano'n?
Eh, kasi nga eh, ano kasi ang steroid.
Ang dami! Naku.
Yun, laki.
Naluloka na nga ako.
Hindi maingay.
Medyo,
Pagalingan talaga ang buto mo.
Hindi sila maingay.
Hindi, hindi naman.
Hipon, fresh na fresh.
Maingay lang sila pag ano, pag yan dadating kami.
medyo harsh sa kidney.
Siyempre, excited sila.
Sarap.
Pero pag ano, tulog lang. Play lang. Diyos ko, dumami na yung dog sa amin.
Talagang pinagkasya natin. Ang saya.
Kain po.
Kain tayo, kain. Yan.
Po.
First time ito bumalik sa Pilipinas eh.
<laughs>
Baka hindi na alam yung pagkain Pilipino. <laughs> Masarap.
Kain po tayo. Masarap.
Yung ano, yung ano, palabon. Ay, palabok pala.
Sila baka gusto nila ng drinks.
So na yan.
Lalaki na ng mga anak ninyo, no?
Kaya nga, ang lalaki.
Ng anak natin, lahat, no? Puro dalagat binata, no? Dati tayo yung dalagat binata, eh. <laughs> Ngayon tayo na matanda.
Pakiramdam ko matanda na tayo talaga.
<laughs>
Saan ang ibig sabihin nun? Di na tayo bata.
Ah.
Si Jam ba nag-work na?
Working and studying.
At the same time, pinagsabay.
Sa US kasi kailangan mo na may masters ka, no? Para makasabay.
Siyempre, pakikita ko sa inyo ito. Naku po, mainit pala.
Dati no, naka-high chair lang sila.
Bakit naman kasi kung
Kaya nga.
Beef na beef. Tignan nyo naman, oh.
mahuhuli kayo
Beef na beef.
Ngayon,
Oh, lasa, oh. Kita nyo naman, oh.
ngayon, na may mga sariling mundo na nga yung mga yan eh.
Wow. Tingnan natin yung
Minsan nga hindi na sumasama sa lakad eh.
Oo.
ito, bulalo to, bulalo.
Si Yuan, hindi na yan masyadong
Bulalo.
Hindi na. Buti sumama ngayon.
nagsasama. Ay, maiiwan kasi siya mag-isa.
Oh. Yung isa ko din, nag-aarte pa kanina. Sabi ko, wala kang kakainin pag hindi.
Sarap lang.
Hindi pa.
<laughs>
Aral pa.
Sino? Kaya konting laman.
23. Gagraduate pa muna yan.
Yun.
Aalis pa yan.
Sarap.
Papunta?
Gusto niya mag-New Zealand.
Ah? Sige lang.
Yun ang kanyang target.
Pare, ano pakiramdam mo sa ating mini get together uli?
Ayaw, hindi.
Na nakita uli tayo.
Tinutulak girlfriend, ayaw, gastos lang daw.
Of course, always exciting and fun.
Yung panganay ko ayaw din. Gusto mo na
Huling kita natin, kailan ba yung huling uwi nyo?
Gusto niya umalis kasi madami pa siyang
2019.
2019.
gustong gawin sa buhay.
Pa-pandemic ano? Bago mag-pandemic.
Ayaw.
Nag-Starbucks ba tayo nun eh?
Mm.
Kalapits tayo, kalapits, kalapits.
Mm.
Tama. Tapos hindi na naulit.
Mag-set na lang kayo ulit para makasama si Don, si Maring Don.
<laughs> 6 years.
Kinuha ko na yung lahat.
Alak.
Wow.
Naku, kanin pa. May kanin pa ba?
Ano?
Hindi, sila. Doon. Baka kailangan pang umorder.
Lasa. Bong.
<laughs>
Delicious. <laughs>
Delicious ba, pre?
Oo, sarap. The best. Lalo pag libre. The best na the best. <laughs>
Buti hindi ka duty, Joy.
Ngayon, may meeting.
Ayan ang aming expert na calamares. Titikman natin to.
Pagdating ni Morena, wala na siyang pag...
Pare, gusto ba? Siyempre, tikman natin. Ito po ay calamares.
Oo nga daw.
Oh.
Kamukha ko na nga daw.
Saka ito ay fried kangkong. Masarap din.
Kasi mas madami tayong ano dun.
Sarap. Puro pantad bullets to.
First memory ko din yung
Calamares. Saka yung dressing. Very good. Si Joe pala bagong dating eh. Oh. Naman ang relo, kumikilang. Is glistening. <laughs> Oh, ayan o. Tahimik na lahat. <laughs> Eh kasi, mga busog na eh. Wow. Sarap. Na. Para mas alam mo masasabi mo sa Gerry's Grill. Hindi lang makainom si pare kasi meron ano eh. May gout eh. <laughs> Ayaw reklamo pala. Ayaw mga kids, oh, mga tulala na oh.
Kaya ang magkatofay ka na.
Ayos. Oo. Ay, gusto nyo, mga guys, ay. Gusto nyo ba magkape? Kape na ba, kape?
Starbucks na daw.
Starbucks, Starbucks. Ah, gusto, gusto. Nangiti, nangiti.
Si Yuan din, si Yuan.
Ah, Starbucks daw, Starbucks.
Ano, meron siyang espresso machine sa bahay.
Starbucks. <laughs> Hindi pa tayo magpapa-thank you kay parang Jaime kasi mag-Starbucks pa daw eh. Very good. Ayan na. Ayos ba? Nag-enjoy ba? Pare?
Te.
Chu!
Te.
Di ba? Ha?
Isama mo yan.
Sharon, sa atin ba to?
Isama mo na.
Ano ba to?
Kare-kare.
No. Okay, labas na tayo. Thank you. Thank you. Thank you. Ayan, lalabas na tayo. Alright. Ah, wag mo. Welcome to Starbucks. So, pasok, pasok. O, pasok tayo, pasok. Starbucks.
Welcome po to Starbucks.
Welcome to Starbucks. <laughs> Ayan na. Amoy kape. Ang bango. Ayan, asa ba? Pila, pila. Pila na kayo, pila na kayo. Sino ba mahilig sa kape?
Lahat.
Mahilig ka ba sa kape?
Oh, yes.
Siyempre. Starbucks yan. <laughs>
Mel, trap, ano?
Bahala ka na lahat.
Mocha, mocha.
Palagay mo lahat.
Ayan, ayan.
3 in 1.
<laughs> Kopi ko, kopi ko. <laughs>
3 in 1. Ayoko.
Oh, ayan na. Oh, naka-order na ba? Wow, may order na ba kayo?
Sinulat. Sinulat ni ate.
Ah, sinulat na. Ayos, magaling. Ayan. <laughs> Welcome to Starbucks. <laughs> Ayan na po, ang mga mahilig sa kape. <laughs> Cho, hi, Cho. <laughs> Ayan, salamat ah.
Pa-picture na daw tayo. Picture muna tayo sa labas.
Ingat. Ayan, very good.
Siyempre, papasalamat mo tayo kay Parang Jaime sa pag-treat sa amin sa muling pagkikita. Eh, mini reunion to eh. Yung iba hindi pa nakasama. Kita mo naman, oh. Oh, ayan ang ating magagandang mga tropa. So, humuhula sa ganda. <laughs> Ayan. Ayan. Yan na, umalis na. Okay. <laughs> Okay.
Kuya
Hindi, uwi pa ng alupit.
Hindi pa ako nakahirit.
Ata, may...
<laughs> Oo, may cake pa pala eh. Tikman natin ang cake. <laughs> Leon, ano sa'yo, Leon?
Asya, asa sa amin?
Yan. Ito po ay macchiato ba to?
6, 7, 8. 8 na pa.
Ano sir?
3.
Delicious. <laughs> Okay, so hanggang dito na lang. Sana nag-enjoy kami <laughs> sa Starbucks. Tsaka salamat kay Parang Jaime sa pag-treat sa amin.
Salamat!
Ayan. Oo nga. Para kita sila. Ayan. Ayan, para kita sila. Hi. Bye-bye. Sila. Para. Ayan. O, kasama natin si Kuya Norbert De Guzman. Tsaka De Guzman family ng San Juan. Tsaka yung mga pamilya niya rito. Hi. Si Kuya ang ating subscriber. So, okay natin. Salamat po. <laughs> Ay, ito pala yung ano niya, misis niya. O, kasama natin na muna na. Tsaka sila pa rin yan. Hi.
Kita sa Robinson.
Oo nga, nakita kami dito. <laughs> Okay, so sana nag-enjoy kayo sa vlog natin patungkol sa aming mini reunion na. Sa lahat ng mga hindi pa nakapollow, nakashare, nakasubscribe sa channel natin, sa TikTok, sa Instagram, sa Facebook, sa YouTube. Tayo na pa, subscribe na kayo. Hit the notification bell para sa mga updated natin videos na ipalalabas sa inyo. Every time nagagawa tayo ng mga interesting videos. Like sa video natin, share nyo na rin. Until next time, bye-bye!